Kinilala ng Department of Agriculture ang naging ambag ng sektor ng agrikultura sa paglago ng ekonomiya. Nakapagtala ang Philippine Statistics Authority ng five point nine percent na economic growth sa third quarter ng taon. Lumalabas na zero point zero eight na puntos ang naging ambag dito ng agrikultura, matapos makapagtala ng zero point nine percent ng paglago sa ikatlong quarter. Pero ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, dapat pang palakasin ang produksyon para lumaki pa ang kontribusyon ng sektor sa Gross Domestic Product o G D P. Malaki raw kasi ang papel ng agrikultura hindi lang sa pagtitiyak ng supply ng pagkain sa bansa, kundi maging sa pagbibigay ng trabaho at pag-angat ng maraming Pilipino mula sa kahirapan. Dagdag pa ng kalihim, dapat maghanda ang buong kagawaran para tiyaking mas marami ang aanihin sa mga sakahan, hayupan at palaisdaan habang isinusulong ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawing makabago ang sektor.